Hello guys, magandang gabi sa inyong lahat and welcome po dito sa panibago natin video dito sa atin pong channel. So, ngayon pong araw na to guys, ang pag-uusapan naman natin is ano yung mga reasons bakit tayo nagbibigay ng regular na multivitamins at saka probiotics, electrolytes sa atin pong mga RTL chicken. So, mahalaga po natin pag-usapan ito guys kasi alam nyo po na dito nakasalalay kung gaano karami ang production na ibibigay sa atin ng ating mga manok. So sa tama po natin pag-aalaga, sa maayos na pagpapakain, pagpapainom, at saka pagbibigay ng mga supplements at pag-regular nating pag-flushing ng antibiotics, dito po natin makikita kung gaano karaming itlog ang ipuproduce ng ating mga manok. The more na maganda yung production ng ating mga manok, the better kasi mas mabilis po natin mababawi ang ating puhunan at saka mas gaganda yung ating income. No po? So tayo naman po lahat ay hindi lamang tayo nagninegosyo para sa wala, kundi gusto rin natin na kumita po tayo sa ating mga bagong negosyong papasukin. So, ito pong mga binibigay ko sa inyong tips, ito po ay mga karanasan namin dito sa aming farm. Kaya nang nakikita po namin na ito po ay effective, kaya ko po isinishare sa inyo. So, ngayong araw pong ito, yan po ang pag-uusapan natin. Meron po kaming apat na reasons kung bakit po natin binibigyan ng regular na multivitamins, probiotics at electrolytes. At kung kayo po ay susubaybay hanggang sa dulo po nitong ating video, makikita nyo po kung anong mga klaseng antibiotics yung ginagamit namin, anong mga multivitamins po ang ginagamit namin, at paano ito nakakatulong sa aming mga manok. So, guys, ang unang-unang reason kung bakit natin pinapainom ng regular yung ating mga manok is para maging healthy po yung ating mga manok. Siyempre, kapag healthy ang manok natin, hindi tayo magkakaproblema kasi siyempre, mas mabilis yan magbigay ng itlog. At the same time, hindi siya masyado basta-basta maapektuhan kung meron man pong mga sakit na pwedeng dumapo. So yun po, kailangan natin panatilihing healthy ang mga manok natin, kaya natin sila binibigyan ng mga vitamins, probiotics at electrolytes. Ikalawa po is dapat po talaga mga manok natin is hindi lamang healthy, dapat well hydrated po sila. Yung well hydration nila isa sa mga pinaka-importante kasi ito po yung nagiging cause ng mortality sa atin pong mga poultry kapag po ang ating manok ay dehydrated. At saka hindi lang po yan dapat pinapainom ng tubig, kundi pinapainom po na malinis at maraming electrolytes para mabawi po nila yung kanilang mga lakas kapag ka po sila ay nakapangitlog na. At syempre pagka healthy sila at well rehydrated, magagandang klase po ang ating mga manok. Healthy po sila at happy. So ang ikatlo po natin na reasons is para hindi po sila syempre mamatay at magkasakit at mamatay, eventually mamatay. So isa po sa mga concerns yan ng poultry farmers, ng mga owners, is yung mortality kasi ang mortality is costing poultry owners ng money. So kapag ka po tayo namamatayan, imaginein po kung small backyard RTL owners po tayo, namatayan tayo ng isa, dalawa, tatlo hanggang 10 pirasong manok, malaking kawalan po yan sa atin pong mga negosyo. No po? Kasi unang-una, yun pong isang manok ay nagko-cost na ng almost 390, 400, 410 pesos ang bawat isa. Kung mamatayan ka ng 10, kung 400 ang bili mo, 4,000 pesos na po agad yan. Ang problema, yan pong mamamatay na manok nyong yan is basically costing you more kasi yan pong manok na yan, magpuproduce po dapat yan ng 4,200 sa isang cycle, bawat isang manok. So, kung 10 yan, 42,000 po ang mawawala sa inyo plus yung 4,000 na presyo ng manok. So, 46,000 lahat-lahat kung tutuusin na mawawala sa inyo sa isang cycle. So, napakalaki pong kawalan ang 46,000 kung tutuusin. Kung kayo po ay hindi mag-aalaga ng inyong mga manok ng maayos at tama. So, ito pong mga pagbibigay ng multivitamins, isa po sa mga pinaka-essential natin na dapat ginagawa. Mas maganda pong gumastos tayo sa mga ito kesa naman po mawalan tayo ng mga manok kasi sayang po at malaki ang mawawala sa atin. So, ano po yung mga multivitamins na ginagamit namin sa aming farm? So, ito po ay hindi sponsored, no, sa mga mababanggit ko na mga brand ng vitamins. Napakarami pong vitamins and minerals and electrolytes available sa market. Mag-search lang po kayo kung ano yung mas the best sa inyo. Ito pong mga ito ang ginamit namin kasi ito yung karamihang ginagamit ng mga backyard farmers. Ikalawa, nakita ko po na mas effective ito sa mga manok namin. Nakita ko na effective ito plus yung mga experience ng iba ay effective. So, sinubukan po namin at so far naman wala po kaming reklamo. So, pero hindi po tayo sponsor ng mga brands na to at syempre kung sila po ay mag-extend sa atin at gusto nila na i-promote ang product dito, based po dun sa ating experience, ay welcome na <laughs> welcome po sila. Baka naman, ayan. <laughs> Okay, so guys, ang unang-una po natin ginagamit na multivitamins ay yung Bitmin Pro. Ayan, so sa lahat po ng mga gumagamit ng Bitmin Pro, saludo po ako at yan, magandang klase ng multivitamins yan kasi kompletos recados po yung Bitmin Pro. Ayan, so napakaganda po niyan sa mga manok. Ikalawa po is yun pong King's Vita Plus. Ayan, medyo mahal lang konti pero very very effective, no? Napakagandang klase ng multivitamins. Kompleto din po yan at napakagandang gamitin para sa mga manok. Ikatlo po namin ginagamit is yung MVAA na meron po itong electrolytes, amino acids at saka probiotics. So ang mga to ay kailangan-kailangan ng ating mga manok. So ito pong MVAA, medyo reasonable po yung price niyan sa online. Kaya yan po ay isa sa mga ginagamit ko. Plus, katulad nung mayroon silang electrolytes, amino acid at sa probiotics ko. So yung po ay predominantly ginagamit natin yan sa ating farm. At yung ikaapat po is yung Egg 1000. So yan, yung Egg 1000 po, hindi po namin yung ginagamit until 20 second na ng mga manok namin, 22nd week na. Doon po kami nagsimula na magbigay ng ng Egg 1000 nung 22nd at 23rd week na. So at nakita ko po, nakita namin kasi may folic acid po ito. Nakita po namin may vitamin E po, may vitamin E, D and E, A, D and E din po ito. So talagang malakas tong makatulong para sa production ng itlog. Ang problema niyan, hindi po ito ibinibigay kapag masyadong bata pa yung ating mga manok kasi posible pong mag-cause ito ng prolapse, no? So yan po ang ating pag-uusapan next time, yung prolapse, no? Pero ngayon, ito muna pong ating mga vitamins. So paano po namin ito binibigay? Ano yung procedure? So lahat po ng mga sachets nito, yung mga nito, yung mga boxes, meron pong instructions kung gaano karami na powder ang inyong ilalagay sa yung soluble powder sa ilang litrong tubig. Ang ito po sa amin at the moment is yung Bitmin Pro ay 5 grams, inahalo po namin yan sa 3 liters ng tubig. So lahat po itong mga ito, Bitmin Pro, Vita Plus, MBAA at saka Egg 1000, ganun po ginagawa namin. Ngayon, so paano po namin binibigay? Yung first week po na pagdating ng mga RTL, yung 16 weeks nila, yung delivery nila sa amin ay everyday po, mayroon po kami pinapainom po namin sila nitong mga to. So una pong ginamit namin is King's Vita Plus, tapos kinasundang araw Bitmin Pro, tapos sunod po ay MBAA. So paulit-ulit lang po yan hanggang sa matapos yung isang linggo. So araw-araw po binibigyan namin ng vitamins yung mga manok namin sa unang linggo nila sa poultry. Kasi siyempre pagod, puyat, stress yung ating mga manok. Kaya po binibigyan natin sila ng full whack na isang linggong multivitamins, electrolytes, antibiotics, at saka amino acids and probiotics. Ayan. So, yun po. Pagkatapos po niyan, after ng 1 week, every 3 days na po ang bigay namin o 3 times a week na po kami nagbibigay. Ang pagitan po niyan, so Monday, Wednesday, Friday po ang painom namin. Tapos, ang in-between po yung Tuesday, Thursday, at saka po Saturday, yan po ay mga regular na malinis na tubig na lang ang pinapainom namin. Tapos yung antibiotics po, eh, halos ganun din po. Every week nagbibigay po ng antibiotics. So yon guys, yun po ang ating regime, no? 3 beses po tayo nagpapainom na lang after ng first week ng multivitamins, no? Salitan din po yan, pero kung isa lang po ang ginagamit nyo, okay din lang kasi hindi naman po yan nagiging resistant sa mga manok. So kahit na anong multivitamins ang ipa-inom ninyo sa inyong mga alaga, okay po yan as long as nahiyang naman po sila at sila ay nagiging mas healthy. So yun po ang ating paraan na ginagawa dito. And hopefully nakatulong po ang video na to. At kung ito po ay nakatulong, please thumbs up at saka mag-comment down below po kayo kung saan kayo naka-base at kung saan nakakaabot itong video natin para malaman po natin kung ito pong paggawa natin ng mga videos na ito ay nakakatulong. Maraming salamat. God bless. See you all sa susunod pong video. Bye-bye!